La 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 la. Teacher Bunny.
Magandang araw, mga bata! Alam niyo ba ang ngalan ng probinsyang ito? Tama, ito ay ang probinsya ng Aklan. Isa pa sa mga magandang tanawin sa atin ay ang probinsya ng Aklan. Dito ay maraming magagandang tanawin. Ito ang isla ng Boracay. Kilala itong may napakalinaw na tubig. Pwede ditong mamangka upang mapasyal ang malawak na tubig ng karagatan. Mayroon din itong pino at puting buhangin. Dinarayo ito ng mga turista dahil sa taglay nitong kagandahan. Itinuturing din itong isa sa pinakamagandang tanawin ng Pilipinas. Maliban sa napakagandang isla ng Boracay, may mga magagandang tanawin din na matatagpuan pa sa Aklan. Ito ang Bakhawan Eco Park. Ang Bakhawan Eco Park sa Kalibo, Aklan ay isang kilalang ecotourism site na tanyag sa malawak nitong bakhawan or mangrove forest. Maaari ditong maglakad sa mahigit 1 kilometrong bamboo boardwalk habang namamangha sa tanawin ng kalikasan, sariwang hangin at iba't ibang uri ng wildlife. Isa pang magandang tanawin na makikita sa Aklan ay ang Jawili Falls.
Ang Jawili Falls ay kilala sa pitong magkakaugnay na natural na basins or 7 basins na bumababa mula sa malinaw na talon. O mga bata, saan matatagpuan ang Boracay, Jawili Falls at Bakhawan Eco Park? Tama, sa probinsiya ng Aklan. Maraming salamat sa panonood! Please subscribe to my YouTube channel and click the notification bell para mas maging updated pa sa aking mga videos. This is Teacher Bunny. Thank you for watching. Goodbye!